Ayan, yung 400,000 na naitur ko na kayo mga kabukid, hindi pa tapos yan. Kapalagay ko, mga half a million. Mga kabukid, meron lang akong ipapakita sa inyo yung bagong koral ng Team Alarcon ni Boss Ambet Alarcon. Nagkakahalaga to ng 400,000 pesos pero hindi pa siya tapos mga kabukid. Ito, ipapakita ko sa inyo yung bagong koral ng Team Alarcon. Ito mga kabukid, yung koral ng Team Alarcon, naatras lang tayo ng konti. Kasi meron silang bagong pinagawa mga kabukid, meron siyang bagong pinagawa. Ayun yung bagong koral niya mga kabukid, inuwi niya na dito sa Magumbali. Tapos meron siyang rest house. Tapos ito yung mga kalabaw niya mga kabukid. Ganyan kaluwang yung koral ng ano ng Team Alarcon. Hindi pa siya tapos pero umubos na daw siya ng ano 400,000 mga kabukid. Ganyan kamahal yung paggawa ng koral <laughs> mga kabukid, hindi basta-basta. <laughs> Isang malaking bahay na to. Ito yung si Super Parak at saka si Governor. Tapos lalagyan pa yata ng screen to, no? I-screenan bo para hindi lamukan. Para hindi sila malamok ng ano, kasi pagkagabi maraming lamok. Kaya lalagyan pa ng screen niya lahat. Pero sabi nila mag-aircon pero hindi ko alam. Pagka natapos to, babalikan ulit natin. I-update ko kayo mga kabukid. Kaya kakatapos lang nilang mag-practice. Sabi ko nga kanina, ito yung rest house nila. Ang taas, tapos yung sakate. Tapos meron silang ikutan. Ayun oh, yung ikutan nila. Pagka tuwing umaga, sinasabit dyan yung kalabaw. Diyan sila naglalakad-lakad paikot. Parang may practice din. Tapos ito, yung pinag-aanohan nilang compressor. Ayun oh. Ini-sprayan ni ano. Boss, pangalan?
No comment.
No. <laughs> Ang pangalan, nakalimutan ko?
No comment.
Ha?
Ha?
Lagyo.
Renny.
Ha? Renny, yun.
Alam mo ba yung karton na Renny?
Siya yung ano, siya yung nagme-maintenance dito sa mga alaga ni Boss Ambet. Si Boss Renny.
Kaibigan ng bata ni Boss Ambet.
Oh, tapos ayun, may mga kalabaw dito. Tapos yung ano, may ilaw na. Gumagana na ba yan? May kuryente. Ah, may kuryente na nga pala. Tapos titignan pa natin dito sa side. Ah, ito, ikutan natin dito.
Ayan, ito yung talikuran. Ah, bali humukay sila. Napakaganda palang kumuha ng ano dito pagka yung panahon na nagpapakwan, yung ano ng kalabaw. Mga kabukid, dito na lang tayo kukuha pagka magpapakwan tayo. Ayan, yung 400,000 na naitur ko na kayo mga kabukid, hindi pa tapos yan. Kapalagay ko, mga half a million pag natapos to. Ito yung sinasabi kanina, may screen, ayan oh. Para hindi makapasok yung lamok. May screen na lahat yan. Kakagaling lang nilang mag-practice. Kaya ayan, ini-spray sila para luminis. Dito, sa kabilang side dito. Ay, ito, nakabakod na dito. Yan yung bagong koral ng Team Alarcon, mga kabukid. Napakamahal. Isang malaking bahay na to. Tapos ito, napakaluwang pa ng ano nila dito. Tapos may mga feeds. Ayan yung mga pagkain nila, nakababad na. Pagkatapos mag-practice, pinapakain nila ng feeds, mga kabukid. Ganyan ka alaga sa mga kalabaw nila. So, yun lang mga kabukid, i-update ko kayo pagka natapos to. Yung ito pa lang, hindi pa tapos, 400,000 na yung naubos. So, pagka ano, i-update ko kayo pag natapos na. Hanggang dito na lang yung vlog natin.